Magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Uh, bali ngayon mga idol ay uh, manghuli ulit tayo ng gagamba mga idol, no? At uh, para may gagamba na naman si Bunso na paglalaroin niya mga idol. Bali nakaka-relax kasi mga idol pagka uh, naglaro ka ng gagamba. Parang uh, yun na rin yung pinakabanding namin ng mga anak ko mga idol. So tara, let's go na mga idol. Uh, manghuli na tayo ng gagamba. Dah, hirap naman tong pinagkukuhanan ko ng gagamba mga idol. Matubig. Nakakatakot, baka may ahas sa lugar na to. Ayan mga idol, oh. May mga tubig yung dinadaanan ko dito. Para siyang sapa mga idol. Oh, ito mga idol. Merong isa mga idol, oh. Ayan. Kunin natin yung mga idol. Alanganin pa sana mga idol. Medyo maliit lang pero kunin natin para kay Bunso mga idol, no? Ayan. Ayan. So ayun na mga idol, no? Uh, wag na pala natin kunin mga idol kasi parang alanganin pa talaga mga idol. Ayan. Maliit pa talaga mga idol, alanganin pa. Ayan. So hanap lang tayo ng iba mga lods, no?
Ingat-ingat lang tayo mga lods kasi ano, oh, matubig mga idol oh. Baka mamaya may ano, ahas. Delikado na. Baka mayari pa tayo. Pero dasal lang tayo mga idol. Ayan. Tingnan-tingnan natin yung paligid, baka may ahas. Hindi, di pala yan. Iba. Yan yung ano dito mga idol. Ah, dito sa Tagalog, ang tinatawag niyan ay gagambang titi. Ayan, gagambang titi tawag niya nila dito mga idol. Yung ganyang klaseng gagamba. Baka makakita pa tayo ng dalag dito mga lods, no? Uy, parang isda. Parang isda yun mga lods. Baka dalag. Yung mga gabi mga idol, oh. Gabi. Update ko na lang kayo mga idol kung may makikita pa tayong uh, gagamba. No, mga idol. So ayun na mga idol, no. Uh, nakakita naman tayo ng isa dito. Siguro ito mga idol, ah, pwede na siguro ito mga idol. Uh, ikutin lang natin mga idol, ah. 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 Ayan. Pero parang alanganin pa rin mga idol. Alanganin pa rin.
Alanganin pa rin. Di pwede mga idol. Sayang, dalawa na sana nakita natin mga idol. Kaso medyo maliliit talaga. Sayang lang mga lods, sayang. Kaya pabayaan natin yan mga idol. Oh. Ayan. Ah, mga idol, ah, kahit pala mga idol na hindi tayo makahuli ngayon ng malaki, upload ko pa rin to mga idol, no? Upload ko pa rin. At least kahit papaano, ah, meron kayong nakitang video mga idol. Katakot talaga itong ano na to, lugar na to mga idol, oh. Oh, tignan mo naman, oh. May tubig. Baka may ahas ba? Huwag naman sana, Lord. Nakakatakot. Hmm? Oh. Oh. Nakakatakot mga idol. Lipat tayo mga lods, lipat. Grabe ang sukal mga idol, oh. Sukal talaga mga idol, oh. Oh. Hirap tong pinaghahanapan ko ngayon. Nakakatakot. Baka may ahas talaga. Eh. Hirap maghanap ng gagamba sa lugar na to. Nakakatakot. Tapos puro maliliit pa. Wala, wala tayong nakikitang ano, malalaking gagamba mga idol. Pero kahit na, ah, upload ko pa rin to mga idol ha. Bahala na kayo kung panoorin nyo mga idol. Sa mga solid na lang to mga idol. Sa mga solid na lang na manonood. Wala eh. Puro ano, puro maliliit. May nakita tayong dalawa. Kaso maliliit. Hindi pwedeng kunin, halanganin. Palakihin pa natin yun. Total, lalaki pa naman yun mga idol. Tumangga nga pala ito mga idol, oh. Mangga. Kaso wala. Wala.
So yun lang uh, mga idol. Ah, wala, puro maliliit mga idol yung nakita natin. May nakita tayong dalawa kaso puro maliliit, alanganin. At uh, lalaki pa naman yun. So upload ko pa rin ito mga idol ha. Kahit papano ah, nakita nyo rin kung paano maghanap ng uh, gagamba. Uh, nasa sa inyo na yun mga idol kung uh, panoorin nyo to. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Uh, see you to my next video pala mga idol.